Nyo ba, mga mads, itong tinapay na to ay super mahal. Pag nasa atin sa Pilipinas, nasa ano, 197. Ay, 180 pala ngayon kasi yung 187 yung palitan ngayon, 190. So, super mahal ang tinapay na to. Ito lang, mahigit maabot ng 200 piso pag nasa atin sa Pinas. Bibili sana ako niyan. Lang, grabeng mahal. Turkish bread pala to. Turkish bread ang mahal talaga, grabe. Ito siya, guys, grabeng mahal. Mahal. Nasa 100 plus sa atin, mahigit 200. Bili sana ako ng tinapay na yun. Sobrang mahal pala. <laughs> Binalik ko na lang. Hindi kaya ng budget. <laughs> Natawa ako. Nasa cashier na ako pero bago ko tinanong ko muna magkano. Bilhin ko sana. Kaya lang ang mahal. Kaya binalik ko na lang. Ano yun, tinapay isang ganun lang. Nasa mahigit, maaabot ng 200 pesos pag sa atin sa Pilipinas. Wag na, uy. <laughs> Na ako, mga langga. Binalik ko talagang tinapay. Hindi talaga ako makaget over sa mahal ng tinapay na yun. Grabe. Kaya binalik ko na lang. <laughs> Anong klaseng tinapay yun? 'Di ba? Sobrang mahal. Ganun lang kalaki. Nasa 190 na, 187. Kasi yung palitan ngayon, 190 to 187 piso. So, di ba, sobrang mahal kaya wala, binalik, walay. Dala kong karne. Nabili akong karne, ayan, oh. Mabigat siya. Sobrang bigat. Grabeng init, guys, oh. Na malamig ang silak ng araw ay mainit. Pero malamig siya. Guys, kain tayo, guys. Ulam namin, oh. Manok. Yun, oh. Chicken. Kain. Banyaga. Yung mga guys, with gerger. Ang sarap ng ulam namin.
Gerger is life.
Chicken. Maasim. May ano kasi to, may suka.
Sinukaan mo?
Ang sarap ng ulam namin. Ito, lechon manok.
Ang bilis umano, oh. Ang bilis lumamig ng kanin. Hati tayo, Day. Hindi kaya ng isa.
Hindi kaya?
Hindi ko kaya.
Kayanin mo.
Hindi ko kayang, hindi ko kayang mag-isa. Pepsi to, guys. Itim na Pepsi, Black Heart. Black Heart. Hati tayo. For you. For me. <laughs> For you, for me. <laughs> Ano namin to? Pananghalian namin, 3:30 ng hapon. Masarap to, oh. Sustansyang gulay. Mads, kagigising ko lang, mga Mads. So, pati, <laughs> punta tayo ng bangko, mga Mads, kasi mag-withdraw ng sahod namin ng mga kasama ko. Inutusan ako ni Madam. So, sahod today, mga kumare. So, samahan niyo ako mag-withdraw. Malamig dito. Umuulan kaninang umaga. Tapos may dusty. So, ngayon, walang hilamos, walang ligo. Mamaya pa ako <laughs> maligo, magturo tanghali na. Walang hilamos, walang ligo, pupunta ng bangko. Ganito <laughs> nga tayo. So, kita nyo, walang hilamos yan. Punta tayong bangko. Walang araw, madilim, makulimlim. Oh. Makulimlim ang langit. Ang buong mundo dito sa Kuwait. October, December 30, 28 ngayon, 29 bukas. Sa 30, lalabas kami. Magdi-day off kami sa 30. Punta kami ng city. Sa hapon siguro or either sa umaga, basta lalabas kami. Kasi hindi kami nakalabas nung ano, nung Christmas. So, sa 30 kami lalabas. Advance kami mag-New Year. Kay di ba sa 31 ng gabi, ng madaling araw, New Year. So, mag-advance kami, sa 30 kami lalabas. So, makikita nyo din yan kasi mag-upload din ako ng pupuntahan namin. So, ngayon, dito na yung daanan ko papunta ng bangko. Doon, oh, sa Inbeki. Punta ko ng Inbeki. Wi-withdraw lang ng sahod namin. Nandito sa ama ko, guys, mga Mads, mga Marites. Sa mga Marites, sa mga burikat dira. So, dapat kung may amo kayo, Dapat masipag kayo. Kung nangangamuhan kayo, masipag kayo. Pakita yung the best nyo sa amo nyo para mapagkatiwalaan kayo like me. So, alam nyo ba na dito sa bahay na to, lahat ipinagkatiwala nila sa akin. Alam mo yung bangko nila, ATM nila, alam ko yung mga password niyan. Yung isang ATM ni Madam, ako may hawak niya, nasa akin yan. Para pag may bilhin ako na kunyari, ano, para sa bahay, doon ako kumukuha. So, kaya ayan, di ko talaga yan sinisira yung tiwala ng amo sa akin. Talagang ano, kasi alam nyo ba, pag may tiwala yung amo nyo sa inyo, talagang lahat mag-trust sila sa'yo. Pamilya, ganito, ganito. Alam nyo ba, ako, kinikwento ni Madam sa mga friends niya, sa mga kasama niya sa trabaho, sa mga kapatid niya, sa pamilya niya, na matagal daw ako sa kanila. Alam niyo ba, mga guys, nagstay ako ng 15 years sa kanila. So, magstay ka sa isang amo pag mabait at okay ka din sa kanila, magustuhan ka nila. Sino ba namang amo magkagusto sa'yo kung hindi ka magandang ugali? Hindi kagandahan ng ugali, di ba? So, it means okay sila sa ugali ko <laughs> na buangit. <laughs> Na minsan, sumasayaw-sayaw, TikTok, TikTok, minsan sinasagot-sagot sila. Pero hindi, okay ah. Na ano tawag dito? Marunong talaga ako makisama sa amo. Kaya nagstay ako ng 15 years sa kanila. So, ibig sabihin, nagustuhan ako nila. Nagustuhan nila yung trabaho ko. Nagustuhan ko din yung kanilang trato sa akin. O, di ba? About naman sa sahod, wala naman problema. On time naman yung sahod. Import, at saka mga pagkain. Nagluluto kami ng Pinoy food na gusto naming lulutuin. Unlike sa ibang amo na hindi ka makaluto, maghintay ka lang ng bigay ng amo. Dito sa amin kasi, nagluluto ako ng pagkain naming Pinoy. So, mga langga, ari na ta. Matabok kita de. Kay ara na ang bangko, ara NBK, oh, NBK. Sasakyan. Galing sa trabaho yung mga sasakyan. Pero pag Friday, mga langga, walang sasakyan na dumadaan dito. Wala talaga. Tapos, ano, <laughs> saan na tayo? O, di ba? Pati mga apo ni Madam nagustuhan ako. Kasi marunong ako makisama sa kanila. Ganun lang yun. Dapat marunong tayo makisama sa amo. And then, hindi tayo mag-feeling amo. Kasi, alam natin yung ating trabaho dito, anong in-applyan natin. Hindi katulad ng iba na akala mo sila yung amo, akala mo sila madam, madam damdam. So, mga langga, ari na ako, malapit na ako sa may ano, bangko, malapit na. Papasok tayo dun. Mag-withdraw lang tayo ng sahod namin. Malapit lang to sa bahay, nilalakad ko lang. And then, uwi na din ako. So, ito lang buhay ko dito. Ito yung Jamia na yan, lagi ko yan pinupuntahan.
Tawa dito sa akin. Sana nandito na tayo. Tawa, tawa. Pila. Mag-withdraw tayo ng pera. So, ito na guys, ang ating na-withdraw. Guys, naka-withdraw na tayo ng pangsahod. Binulsa ko na. Pasimpleng lakad lang dito sa daanan. Ayun. Kasi may mama doon kanina nagbabantay sa akin. Oh. Tinitingnan ako. Before ako pumasok sa bangko, nasa loob siya ng bangko. Tapos nung nakatapos na siya withdraw, nasa labas siya. Tinitingnan niya ako doon sa loob. Ewan ko anong pakay, <laughs> no, hindi ko alam. So kaya, ayan, pasimple lang ako. Wala lang. Malaki kasi ang pera winidraw ko, mga langga, mga nasa 100,000 sa atin sa Pilipinas. So, kailangan nating ingatan para hindi mahalata na may dala tayong pera. So, pauwi na ako, mga langga. Uwi na ako. Dito din ako kanina dumaan. Ngayon, dito rin ako dadaan. Dito ako dadaan sa kabila, oh. Uwi na. Naka-withdraw na ng sahod. O, di ba? Ganun lang. Dapat may tiwala yung amo natin sa atin at huwag natin sirain yung kanilang tiwala. And then tayo, magtiwala din sa kanila kasi mabait din sila sa atin.